Hi guys! Ngayong araw nandito ako sa taas ng abukado kasi 'di ba may ano dito, bahay kubo. At kinukuha ko na yung mga binilad ko nung isang araw. Nung naglaba ako, tuyo na yung iba at ito na lang yung natira. Kaya sabi ko ilagay ko dito dahil malakas yung hangin dito at mainit. Kaya binibilad ko na yung mga pangbahay lang na mga damit ko. At ayan na po. Ilalagay ko. At nilagay ko lang sa tabi yung camera, syempre para makabidyo. Tapos nahulog pa yung camera ko. Buti matibay yung tempered glass ko. Kaya ayun. Ayan, kinuha ko pa yung iba at ilalagay dito banda. Para maano siya, maarawan naman siya. Kasi pag hindi kasi maarawan yung damit, parang makati tapos ma hindi mabango. Kaunti na lang yung natira na damit, yung iba natuyo na, ito na lang yung natira. Kaya ibibilad ko tapos mamaya pag okay na siya para mabango kasi pag nabilad talaga sa araw eh. Pag hindi mabilad sa araw, oo mabango yung downy na nilalagay ko. Iba talaga kung naka, ano, sa araw yung damit nakabilad. Ayan, nilalagay ko lang yan sa ano, oh, sa mga ugat-ugat ng abukado kasi yung bahay kubo, nakapasok dun yung mga sanga ng abukado. Kaya tinatanggal ko lang at dito sa tabi ko lang nilalagay kasi may ginawa yung asawa ko parang nilagyan niya ng alambre para pwede ilagay dyan yung mga damit kasi ano eh, ma ano dyan, maano yung araw. At ayan nakikita niya. Tumitingin lang ako. Yan. Mamaya-maya, ayan di, dito ako sa taas. Ayan, yung mga ano lang yan, mga pangbahay ng mga damit ko. Mostly kasi yung damit ko yung madami sa mga labahan namin. Kaunti lang yung mga damit ng asawa ko. Araw-araw pa naman nag, nagbibihis. Ila, sa isang araw, mga limang beses na ako makabihis. At ayan na, nakikita nyo. Kaunti lang naman yan. Kasi naano na, natuyo na yung iba. At yung iba, di pa. Aroy ah.
Na ano pa ako niya naipit. Ayan yung solar namin sa bubong. Ayan o. Tapos may maliit kami na solar. Tapos ito pa yung problema ko. Marunong ako umakyat, tapos hindi pa ako masyadong marunong bumaba. Yan, hinay-hinay lang ako. Baka mahulog yung person. Yan lang for today's video. Sana supportahan nyo yung video ko. Bye!